Kayo ba ay naiinis kapag may taong kain pa rin ng kain kahit na halata namang busog na? Noong linggo, ang 43-year-old na si Miss Zheng ay kumain ng hot pot kasama ang kanyang mga kaibigan. Kahit busog na siya, ay sinundan pa niya ito ng inuman pagkatapos. Matapos ang pagkain at pag-inom ng napakarami, nagpatuloy pa si Zheng sa isang karaoke party. Pag-uwi niya sa bahay, sumakit ang kanyang dibdib at halos hindi na siya makahinga. Kinabukasan sa ospital, nalaman ni Zheng na ang kanyang tiyan ay pumasok na sa kanyang thoracic cavity kung saan nakaposisyon ang kanyang baga at puso. Agad siyang nagpa-opera. Ang kaliwang baga ni Zheng ay nag-collapse dahil ito ay na-pressure at nadiinan ng kanyang masyadong napuno na tiyan. 1/3 ng kanyang tiyan ang tinanggal sa operasyon para maayos ang problema. Nangako si Zheng na hindi na siya kakain ng ganong karami kahit kailan.